Ibang Piolo Pascual tong napanood dito. Ibang Piolo Pascual na, na napuna namin na oo.
Very glamorized and all.
Mm. Um, kasi naman po nung binigay sa akin 'to, nung in-offer sa akin 'to, gusto ko lang talaga, ah, you know, gumawa ng iba and that's why umappeal siya sa akin because parang in essence, I come in full circle na rin dahil, you know, um, marami na akong nagawa sa Manila, sa mga soap opera, pelikula na nagawa ko, marami akong mm, locations na pu- puro Manila. And I grew up in Manila, so talagang so close to my heart.
Hindi isang typical na Piolo Pascual ang nakita namin dito.
Salamat po, salamat po. Mhm.
Ang personal choice mo, yung mga ah, gumanap dito sa pelikula as a producer, personal choice mo?
Sa dalawang karak
Choice ng mga direktor. Choice ng mga direktor and, uh, we're blessed na yung mga gusto naming original na lumabas sa istorya, yun ang nakuha namin. Like of course, Miss Rosanna Roces.
Piolo sa dalawang sa dalawang karakter, ano yung mas gusto mo dun sa dalawang
Magkaiba siya eh. Magkaibang magkaiba. Yung una, makikita mo yung pagkakaiba ng pag-direct ni Direk Ryan at Direk Adolf. Kaya nagustuhan ko because makikita mo talaga yung contrast nila, makikita mo yung difference.
Mm-mm.
The way they ano uh, executed uh, the story, the script. So ako malaking blessing because ang importante sa akin, alam ng director ko kung saan ako dadalhin.
Mm-mm.
Kasi nagre-rely ka lang naman, nakadepend ka lang sa director mo. So magkaiba sila ng atake.
After seeing the film, pwede namin sabihin talagang isa ka ikaw yung actor ngayon talaga na
Sobra naman.
Ibang klase talaga. Oo.
Ikaw talaga yung sa ngayon na
Ano yung pinakamahirap na na scene?
An ano pinakamahirap na eksena doon na masasabi mo?
Sa Malabon Dam side, nakahiga ako sa, yun yung
Ah, ah, sa Malabon Dam Site. <laughs> Malabon Dam Site.
na nakahiga ako tapos puro, puro langaw.
Puro basura, oo.
Wala akong choice eh. Tapos puro pa ako makeup. So talaga nilalangaw ako kasi yung fake blood na nasa akin. I had to ano, uh, stay there for how many minutes para lang maging believable yung eksena. And there was a time na habang nagsushooting kami, inulan kami. So talagang hindi lang ganitong hirap yung inabot namin para magawa yung eksena yun. And all the scenes in Manila, mahirap kasi para i-mount mo yung mga landmarks ng Manila. Katulad ng Hidalgo, katulad ng uh, Remedios Circle, yung sa Jones Bridge, Jones Bridge. So at I think yung pagmamount pa lang sa Quiapo parang mahirap na eh.
Hmm. Hmm, nakita namin si K C, ano yan personal mo talaga siyang inimbitahan to
Yes, uh, malaking karangalan sa akin na maimbita siya dito at at the same time pumayag na sumama kasi talagang gusto ko rin siya ma-expose sa yes, so gusto rin niya kasi.
Sa mga indie films.
Balak mo ba siyang ipag-produce?
Since you
Mas marami siyang pera sa akin, siya na lang mag-produce. <laughs>
At kapag nag-produce ba siya, dalawa kayo, willing kang gumawa ng isang indie film with uh, K C?
Oo naman po. Depende naman sa konsepto yun. Ako naman hindi ako nagdidepend sa artista. Uh, ang ako, gusto ko muna makita yung concept, gusto ko muna makita kung may, kung may relevance ba yung ano, istorya.
Ano narinig mong reaksyon niya after na napanood niya yung film?
Happy siya, happy siya. Sabi niya, it's the best film ever daw. Sabi ko, wow. <laughs>
Piolo, hindi to, hindi to chika, pero sa dinami-dami ng indie film na napunta, pinunta ko dito at napapanood, ngayon ko lang nakitang napuno ng ganito ang ano, ang venue.
Ah, Malaking pasasalamat po of course sa Cinemalaya na para piliin yung pelikula na maging opening film for uh, this year's festival. So, malaking pasasalamat of course sa bumubuo ng C C P, si Mister Nestor Jardin at si Direk Luis Guillen na nagtiwala sa amin para mag-premiere kami ng pelikula dito at the same time para mag-open ng festival sa Cinemalaya.
Meron ka rin pinroduce movie kay Ogie.
Yung kanina pinakita yung teaser na
Oo. Natuwa ka ba?
So, ka kamusta yung reaksyon ng mga tao?
Maganda rin maganda yung reaksyon ng tao kanina.
nakakatuwa ako, nakikipalakpak ako, bigla ako naging fan, being a fan of uh, Uge, nakita ko ang response ng tao talagang mas nakakalakas ang loob because uh, yun naman mainstream yun.
Oo.
Oo.
Super laki ng gastos sa amin doon.
Birthday ni Ogie, ano masasabi mo?
Oo nga.
Birthday greetings mo sa kanya?
Uh, malaking pasasalamat kay Uge kasi uh, yung tiwalang binigay niya sa amin, mga kaibigan niya para mag-produce ng launching film niya kasi hindi, na, hindi alam na marami, marami may offer na mag-launch si Uge sa iba-ibang film outfit. And uh,
Ikaw ang
Ikaw ang nagwagi.
yeah, being, being uh, her friend, parang I'm thankful because pinagkatiwala niya sa amin yung launching film niya. Kasi alam naman natin yung caliber ni Uge bilang komedyante at napakahirap gawin itong Kimidora. And so uh, I'm really thankful and I'm blessed because uh, nagawa namin to, of course, with their other friends na sila Direk Joyce, na talaga namang uh, lahat kami dito pro bono ang ginawa namin.
Pwede pabati sa kanya.
Uh, Eugene, ang aking uh, long-time crush, happy happy birthday. Sana hindi ka magbago pag marami-marami ka ng pera, marami-rami ka ng pinagbibidahang pelikula. Dito lang kami, laging nakatingala sa'yo, nagmamahal sa'yo.
Kamusta si Dingdong bilang katrabaho?
Si Dong napakabait, napaka-professional. Nakita ko siya kahapon na bumisita ako sa set and uh, walang angal, walang reklamo kahit anong oras papack up.
Sa set. Antipolo.
And thankful din ako because uh, pinaunlakan niya yung imbitasyon namin na sumama sa pelikula dahil originally dapat co-producer namin siya.
Correct.
But since uh, conflicting yung schedule, uh, he opted to become uh, part of the cast and hindi naman niya kami binigo kasi talagang uh, nakikisama at makita mo talaga napaka-professional, nakakatuwa.
May nabuo bang magandang barkadahan sa inyo?
Uh, I never, hindi ako mahilig mag-visit sa set kasi para hindi na rin ma-issue. So, para hindi na rin mabigyan ng kulay. Ang common friend namin ni Dong kasi si Direk Joyce dahil sa mga soap na nagawa nila. So, uh, malaking pasasalamat din kasi uh, because of Direk Joyce, you know, you get to work with different people, especially Dong, si Dong na sa Pond's ko lang nakasama.
Masasabi bang wala ng rivalry between you and Dong?
I never naman po akong nakipag, uh, compete kahit kanino eh. So, hayaan na natin yung mga taong gumawa ng uh, ganong competition. Pero sa akin po, basta walang personalan, okay lang naman sa akin.
Ano yung fulfillment mo now that you're an indie producer?
Hindi ko po alam, hahayaan ko munang mag-sink in sa akin.
And an indie actor as well.
Kasi ang intention ko lang naman po is makatulong din sa independent filmmaking at the same time bigyan ng break yung mga director na makikita mo, alam mo may talento, kailangan lang ng opportunity, kailangan ng break para makilala at uh, magkaroon sila ng exposure of course dito sa ating ano.
Break.
Marami pang susunod.
Ito ba ay dahil ano, nag-start ka sa Lagarista na isang indie rin?
Oo, sa Laguna.
Sa Lagarista,
So, parang meron bang influence yun?
Oo, correct.
malaking influence po yun kasi tulad ng Lagarista, nag-shoot kami sa Quiapo.
Oo.
Oo.
Tapos yung first soap na pinagbidahan ko was
First film mo.
Oo, ma mm,
Mangarap Ka.
Correct.
Nag-shoot kami sa Quiapo.
Quiapo.
Kaya that's why I say I come in full circle because uh, marami pong mga uh, significant ano, uh, happening sa buhay ko nandito
Sa buhay din.
Moment.
nangyari sa Manila.
Manila.
Mm-hmm.
Marami pa bang susunod na mga indie films na ganitong
Oo.
Kung mga ganitong klase, Why not, di ba?
tema?
Depende naman yun because ito naman, lumapit lang sa akin si Direk Adolf tsaka si Direk Raya. When they presented to me the script, the concept, buo na siya. Kumbaga, naka, naka buo na yung script sa akin and then when they asked me if I was interested to uh, co-produce it, sabi ko, and I saw the potential. At yung nga lang in-aim namin para makapasok siya sa Cannes. Tapos ngayon nag-open pa siya ng Cinemalaya. So sobra-sobrang blessing. And talaga mang makaka-encourage na mag-produce ka pa.
Piolo, did you feel the filmmakers? Hello, Aurora.
Hello po. Kumusta po?
Hello. Did you feel the uh, the filmmakers are so in love with you in your shots? They're so erotic shots.
I don't think so.
You're you're no, you're made you're made to cry so much.
I think they're in love with the characters. Uh, no, it was just needed for the film, so we just thank you po.
Okay, so say it, say it. How did you feel about the shots? I felt it's so erotic.
Uh, I don't, I, I, I don't call it that. I wouldn't want to call it that. I think it was just needed for the film.
Okay. Okay.
Okay po.
Thank you po.
Salamat po. Salamat po.
Thank you.
Salamat po. Thank you.
All right.
Thank you.
<laughs>
Piolo.